Hindi mo na talaga kakailanganin ng kanin pag ganito.
Tama.
Grabe.
Ito sa Ilocano ito ah. Arosip.
Oh, arosip.
Arosip.
Sa ano is latso-latso.
<laughs> Sinamahan na din namin ng kaunting ano, pearly shell daw kung tawagin.
<laughs>
Inihaw lang. So, sasabawan natin.
Pearly shell!
Saka natin salang kung isda. Meron tayo kalokohan for today's video.
Hello ka-umami! Ito na nga po yung aming mukbang sa second day ng aming trip to Chaam. Una ay nag-prepare muna kami ng aming mga kakainin. Ang aking asawa ay nagmarinate ng pork barbecue na may kasamang spicy Thai sausawan. Si Kautol Mukbang naman ay nagluluto ng kanyang buttered seafood na lagi namin kinatatakaman sa kanyang mga mukbang content.
Si
Finally, matitikman na rin natin. Kami naman dito ay hindi malaman kung tumutulong ba o nanggugulo.
Kami.
<laughs> Dahil pahapon na at gutom na ang lahat, tinulungan na lang namin siyang abutan ng kanyang mga kakailanganin para mapabilis. At si Kanayon naman ay hinanda na rin ang isda para maihaw na. Ayan o, Salt Bae ang ganap niya dito. Hindi pwedeng ma-overcook ang ating mga pearly shells, kaya naman inahon ko na at ito naman po yung ginawang sausawan ng aking asawa para sa kanyang ni-marinate na steak. Luto na rin ang isda kaya inahon na sa kahirapan. Habang nagsiset up sila ng table ay ini-slice ko naman yung steak na inihaw ng aking asawa.
At pagkatapos
Tapos niyan, syempre, it's mukbang time!
Yun, no?
Wow! Hello mga kaumami! Ngayon naman ay naimbitahan tayo nila Kanayon at Kautol dito sa tabing dagat para magmukbang ng kanilang mga niluto na napakasasarap na seafood. Kaya naman, kain na na!
Yun.
Thank you, Lord. Napakabuti niyo po at patuloy niyo kayo pinagpapala. Nilalapit namin sa inyo na biyayaan ito at magbigay ng lakas sa aming pangatawan. Tinatagubilin namin ang lahat. In Jesus' name.
Amen.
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 Okay.
Uunahin ko siyempre ang hipon.
<laughs> Kaya tayo na naisipang damputin, ah.
<laughs>
Ito nga po pala yung sausawan. Okay.
Anong tawag sa tayo nitong sausawan namin, Will?
Namchim seafood. Ayan.
Namchim seafood, you know?
Napakasarap at spicy.
Yeah, spicy.
Ang tamis ng hipon.
Tayo. Ito.
Sarap sa lato.
Ha? Ihaw na. Ano na nga to? Pearly shell.
<laughs>
<laughs> Sabi niya pearly shell. No? Pa-comment na nga po mga kanayon kung anong tawag niyo sa ganitong klase ng shell. Inihaw na baboy.
Oo, meron din yung baboy pala.
Ito sa Ilocano ito ah. Arosip.
Oo, arosip.
Arosip.
Sa ano is latso-latso. <laughs>
Lato-lato.
Hindi lato lang.
Yung ginaganon-ganon.
<laughs>
<laughs> Pusit.
Sakto, sakto yung pagkakaluto ng mga seafoods.
Manamis-namis, no?
Mm.
Sariwa-sariwa, kung makikita nyo naman po, nandito kami sa tabing dagat. Oh, fresh bago siya lutuin. Sinaglit kanina.
Tumasyadong buka yung mga tahong.
<laughs> May technique dyan, ano?
Ano?
<laughs> Ulit, ulit, ulit.
Yan na lang, oh. Oh.
Yung sa dulo.
Ang sarap ng kombinasyon ng tamis saka alat ng seafood. Ay, yung isda pala natin, pre.
Oh, yun. Ito.
<laughs> Dalawang malalaking isda. Ano nga po sa ano? Pilipinas yan?
Sibas, si...
Sibas, ayan.
Sea bass, sea perch. Pero sa Tagalog, di ko alam eh.
Tanggalan mo na ng balat kasi may kaliskis yun eh.
Oo. Mas masarap pa sa bangus to, promise.
Yes, malaman.
Tsaka hindi siya matinik.
Eh, pagkurot mo na nga ako, sige. Lagay ka dito. Yan.
You know? Ah!
Mainit.
<laughs>
<laughs> Kakatanggal lang sa uling.
Mami lang. Oh.
Thank you.
Grabe, matabay laman, no?
Ito ang the best para sa ating sausawan.
Yeah.
Wow.
Ang laman.
Ang laki oh.
Out of step.
Magpipino naman kayo.
<laughs> Parang hindi ko papansinin ang pipino ngayon.
<laughs> Lagi na sa content niyo, ma'am.
<laughs> Lagi kami sa pipino.
Hindi mo na talaga kakailanganin ng kanin pag ganito.
Tama.
Grabe. Kaya nakakagana kasi sa tabing dagat, you know? Mga ganun kumain ba?
Huwag ka mag-alala kahit masobrahan sa busog.
<laughs>
Lublob lang sa tubig, ayos na. Alin pa ba hindi ko natitikman?
Tahong.
Dami na ako.
Lalaki, oh.
Kaya yung tahong nila doon. Saka mura lang, ano lang, 50 baht.
Ang kilo.
Per kilo. Mura. Mga ano yun, 80 pesos. Tama ba?
Ganun lang.
Try natin yung ating medium rare na steak. <laughs>
Social na tawag.
Sosyalin.
Medium rare. Pero kung sa Tagalog,
Bango.
Mm.
Binanatan ko ng binanatan ng mais, papambawi sa kanin.
Gusto ko to. Tagal nang hindi nakatikim.
Aros eh.
Lalaki oh. Fresh na fresh.
Sarap na naman ng hipon, taba din, oh.
Oh! <laughs> Yan, putulin mo na yung buntot. Ako na lang maglilinis dito. No.
Buti na lang hindi inanghangan yung ating sausawan.
Mm. Tama lang.
Tama lang.
Sakto.
Pipino naman.
Okay, mami.
Aray. Hong.
<laughs> Sabi ko ba, ba't parang hindi kayo kumakain? Akin yung nakikita ko ang daming pinagtanggalan kayo pala nilalagay niyo sa ilalim.
Ito sa akin na to.
<laughs> Eh sabi ko pa hindi kumakain itong mga to ah.
Nalagayan ako.
<laughs> Naka-safety pala sa ilalim. <laughs>
Para hindi halata. Tamis ng hipon.
Hmm? Wow. Kailan kaya ulit yung sunod nito? Parang ang sarap agad sundan bukas ah. <laughs>
Na tayong umuwi, ang sarap sa tabing dagat.
Kaya nga.
Tunog ng dagat, nakaka-relax.
Holiday ho kasi ngayon dito sa Thailand. Kaya naisipan namin, dahil nga OFW, napakahirap na malayo sa pamilya, na lumabas kasama nga yung mga pamilya bago magbalikan sa eskwela yung mga bata.
Mm.
And cheers po kay Kanayon at Kautol. Maraming salamat po ulit sa inyo and follow nyo po sila sa kanilang Facebook page and YouTube channel para sa mga mukbang videos. Salamat sa panonood. Bye!